Hello mga kasangga, kumusta po kayong lahat? Ito nga pala ang aming side hustle dito sa bansang Australia. So kami po ay nagde-deliver ng fresh na isda sa mga rural areas dito sa New South Wales, sa Sydney. So kung sino nga pala ang mga gustong magpa-deliver sa inyo dyan na nandito sa New South Wales, ay kontakin po lamang kami sa aking page na Jumil Ignacio Official. At ngayong gabi nga, kami po ay magde-deliver sa Condobolin. So six hours away from Sydney yon. At gabi pa lang, piniprepare na namin yung aming mga pandeliver para sa umaga, sa madaling araw ay alis na kaagad kami. Kaya tara, samahan niyo po kami ngayong araw sa aming delivery sa Condobolin. Let's go!
Hello mga kasangga, pupunta po kami ngayong araw sa Condobolin at kami po ay magde- magde-deliver ng isda. It's around mga seven hours drive po papunta doon. Alas dos pa lang po ng madaling araw dito kaya medyo tahimik pa. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming adventure today kasama ang aking pamilya. Let's go!
Hello mga kasangga. Dito na muna kami sa Let Go, stop over dito sa McDonald's para medyo mag-relax ng konti after mga after mga two and a half hours drive from Sydney. Yan sila doon, si Nakati, si Jumila at si Matbi. Nagtulit muna sila kaya medyo pahinga muna tayo ng mga around fifteen minutes. Mag-iiglip lang muna ako. Pahinga muna tayo ng fifteen minutes. So, kita na lang ulit tayo mamaya at uh, kita tayo sa kita tayo sa Condobolin. Let's go! See you again. Nag-stop over po muna tayo ngayon dito sa Orange. So, dalawang oras pa bago ang layo sa Condobolin. So, tingnan nyo muna yung kung ano yung itsura ng Orange, yung mga farms dito. Nakikita nyo ba yung sa likod ko na yon? Kung saan ga- gaano kalayo yung tingin nyo, hindi sa akin yan. <laughs> Nakikita nyo yon, yung ipon-ipon na yon, puro yung tupa. Sa malayo. Ang lawak ng farm. So yun po muna, bye muna sa ngayon at uh, kita tayo sa Condobolin in two hours. So bye muna.
We're on Manildra. The floor.
Hello guys, we're in Bolganone Gate. Got silo over here and this old structure here and a pub.
Hello, karating lang namin ngayon dito sa Condobolin. So halos inabot din kami ng mga seven hours sa drive. So finally, so ngayon po ang oras ngayon dito ay nasa nine thirty. So umalis kami sa bahay ng mga two thirty ng madaling araw. So idadrop na namin ngayon yung isda doon sa likod na nasa kulang-kulang fifty kilos din yon isang drop. Kasi maliit lang yung ating sasakyan eh, kaya yun lang ang kumasya. Tulong kami mo. Ilang box na? Apat na.
Eli, look at this slide.
Isda tayo dyan, bili na. So yun muna. So maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa muli.